Cebu City ulit tayo mga mix mga par, meron tayong re-rescuehan Strada. Ang kwento ng may-ari sa amin dito sa Strada na nirescuehan namin mga mix mga par, no. Nag-sign lang yung ano, umilaw lang yung pinaka-indicator light ng oil, kaya tinabi niya and then pinatay niya kasi nagpapanik siya. Ngayon nung papaandarin na niya, wala na, hindi na siya umistart. Kaya ito, makita niyo yung video namin, nagbi-blink lang siya kapag inopen mo yung susi. Ayan oh. Kaya ang, ang unang ginawa namin dito, chinek namin yung battery. Kita nyo naman siya, twelve point seven. Ibig sabihin yan, twelve point seven, twelve point six ay okay si battery. Walang alinlangan na bakit hindi siya umandar dahil eksakto naman yung reading ng battery, kasi ang reading ng battery na okay ay twelve point six, twelve point seven, yan yung mga normal na reading ng battery, kaya okay yan. Kaya ang pangalawang step namin, chinek namin yung mga relay, fuse, o ano mang bagay dyan, kasi nakita nyo naman yung unang video namin ay nagbi-blink siya. At ang battery, kita nyo naman, no, twelve point seven siya. Kaya nakakaduda kung bakit na hindi umi-start at pag sinusi mo, nagbi-blink yung dashboard. Lahat ng ilaw niya ay nagbi-blink.
Open.
Pag in-start mo, ganun din, titititik, gumaganon lang siya.
Patay.
Na-check up na namin lahat-lahat, okay naman. Kaya nagduda na kami. Kinuha namin yung battery ni Pregs, yung van na gamit naming Pregs Pregio. Ayan no, kung mapansin nyo ay shortcut yung video namin, yung battery niya nakababa na sa baba. Battery na namin tong nakasalpak. Chinecheck lang namin mga mix mga par yung alternator ni boss kung kumakarga nga ba. Dahil hindi sukat akalain na ang sira lang pala nito, bakit na tumirik, hindi umandar dahil ginagamit nga, biglang hindi umandar dito sa kalsada, dito sa Cebu City. Ngayon ay okay naman sa alternator, kita nyo, thirteen point nine, thirteen point seven ang karga niya, nakaload na yan, naka-andar na yung aircon, headlight, saka hazard. Kaya papatayin natin to mamaya ulit at papaandarin natin dahil ang nangyari ay battery ang nasira. Hindi na siya tumatanggap ng uh, karga ni alternator. Ang alternator okay siya, working siya. Si battery ay baka putol ang plate, hindi na siya tumatambay ng uh, eksaktong uh, karga. Para hindi tayo masyadong gabihin mga mix mga par, ito nakapatay na at papaandarin na natin ulit. Yun. Hindi sukat akalain mga mix mga par na battery lang pala ang dahilan kaya hindi na umandar tong Strada. Kasi twelve point seven ang karga, oh, ang lakas, di ba? Pero pag pinaandar mo, six point zero lang siya, hindi na namin nakuhanan ng video. Basta yan na yung sakit niya, yung uh, battery na yan, dahil yung may-ari mismo ay nakabantay naman sa amin at kitang-kita niya kung paano namin tinest ng kanyang battery.
Sana may napulot kayo mga boss. Kaya kung uh, hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko ay pasubscribe na lang din at ipindot nyo na rin yung uh, tililing ng uh, ice cream dyan para lagi kayong updated sa upload kong video. Tililing kasi ng ice cream. Notification bell mga mix mga par, papindot na lang para updated ko sa video namin. Thank you.